Ayan guys, oh, tingnan nyo naman yung aking pomelo o bunga ng aking suha, napakalaki oh. Tingnan mo naman, malaki pa sa ulo niya. <laughs> Oh, di ba? Mamaya babalitan na natin. Oh, ayan, oh. Ang laki oh. Sarap niyan. Actually, nung pinitas ko yan ay hinihipo ko pala, nalaglag na kasi na parang hinog na hinog na, di ba? So yan guys, kita nyo naman yung aking pomelo o suha, napakalaki oh.
Laki-laki ah.
Grabe oh. Ano naman oh. So tuturuan ko kayo kung paano ang tamang pagbalat ng suha.
Patalim na be, Nay.
Eh, laki-laki ah. Ilan ang bunga niyan? Ah, ilan ang bunga?
Sampo, kaya lang ito lang yung pinakamalaki.
Ilan? Ilan ang bunga?
Diba? Ganda. Ganyan lang ang pagbalat ng suha. Diba? Ayan. Kaya lang medyo makapal yung kanyang balat. Tapos, gaganyanin natin.
Ay, salamat po, Panginoon. Sa iyong kataasan mo. Kaawa at kahabag sa akin. Sa malaki.
Tapos ka na mag ano.
So yan guys, oh, diba?
Laki-laki ah.
Ganyan lang. Oh. Sarap oh.
Laki-laki.
Yeah. So lamang guys, thanks for watching. Tingnan natin laman. Ano, may masarap ba? Tikman natin.
Napakasarap!
Ano?
Napakasarap!